Hello po. Lagi po ako nanonood sa inyo mga video.
Ah, salamat po. <laughs> Thank you po. Nandito na po kami. Kasama na po ulit namin si Teo. Mahalan ko. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Kami po ni Bossing mamaya ay pabiyahe na po ng probinsya. At bago po tayo umuwi ay magluluto muna po kami ni Bossing. Para pagising po ng dalawang bata mamaya ay meron na po silang lutong ulam. May lutong pagkain na po. Ito po ay karneng manok at meron din pong karneng baboy. Bali, ito po ay nasangkutsa ko na. Tinatalo pa na po ni Bossing yung patatas. Dalawang patatas lang po ito. Pero malaki. Ayan guys, at si Bossing na po ang magluluto ng adobo. Ayan, update po sa niluluto ni Bossing. Mabango na, Bossing. Nakakagutom na. Adobo. Adobong karneng manok. At may karneng baboy din po ito. Ayan po, nagsasandok na po si Bossing ng ulam. At kakain na po si Idro. Siguro may pwede na si Idro ng adobo, honey. Siya naman ay maigi na. Pinagbawal lang nun sa ospital nung kasalukuyang siya ay nakakonfine at baka daw nga magkaroon ng pagdurugo.
Kain na tuloy.
Kailangan mo na rin magpagupit, baby. Kain na po.
Kain po. Thank you po, Mama.
Si Nini po ay tulog pa. Mamaya na lang si Nini kakain pagkagising. At si Kim naman po ngayon ay wala pa rin pasok. Si Drew naman po ay may pasok na mamayahan eh.
Pares naman si Nini.
Pagkakain mo, Idro, ay ikaw ay uminom na agad ng gamot nang hindi mo nalilimutan.
Oh.
May luto pa kayong ulam dun sa ref. Inyo na lang ang iinitin.
Ano po yun?
Yung gulay. Chop suey. Initin na lang ninyo. Ikaw, Bossing, kain na rin. Kakain na rin po si Bossing. Kami pabiyahe na, mahal ko, ha?
Dapat pala eh, ang mama yung bibisita buwan-buwan.
<laughs> Oo nga.
Mga dalawang gabi.
Ako lang hirap talaga sa biyahe. Pero sisikapin namin ng papang makabisita dito lagi. Para kayo aming naipagluto.
Kahit lang kami 3 araw dito, hani Bossing. Sa susunod na uling buwan kami bibisita. Sa September.
Kain po tayo.
Kaya Bossing, pag-aralan mo mag-drive dito sa Maynila at nang katay may service. Hirap ako sa commute. Pero kang lumuwas kami, nakalimang ihi ako. Ay kung sa bus, ang bus naman ay isang beses lang humihinto. Dati po noon ay kami bumiyahe ni Bossing. Ay ako ihing, ihing, ihi na. Ay isang beses lang naman natigil yung bus. Parang pakiramdam ko ako nag-UTI noon. Gawa ng tiniis ko yung ihi ko. Pagdating sa Quezon ay 2 araw po akong pahiga-higa at ako'y masama ang pakiramdam. At pakiramdam ko nga ako'y nagka-UTI noon sa pagtitiis ng ihi.
Nini, kain na.
2 araw akong nakahiga. Hindi nakapag, hindi makatrabaho, hindi makapag-vlog. Buti na lang po ako'y may mga video pa sa, kumbaga may mga pang-upload pa ako. Kaya hindi halata na ako'y may sakit dahil may nai-upload.
Kain pa rin eh.
Busog na ako. Ikaw po mama, kain ka na.
Kakain na ako.
Ano?
Ikaw, Nini, kain na.
Kain po.
Much, much, much later.
Ano, Bossing? Nakikinaantok. Kami po ni Bossing ay pabiyahe na. Kami po pabiyahe na ni Bossing eh. Ay, mag-ingat lagi dito, honey. Laging mag-upload.
Saan lagi kayong kumain? So, pag hindi kumain, maggatas, may tinapay naman.
Huwag kayo magpapalipas ng gutom, ha. Yung inyong gatas doon binili namin na papa, inyong uubusin.
Hindi ko pala uminom ng gamot.
Tuwing umaga. Ay, ikaw nga pala, painumin ko muna ng gamot bago kumain. Ako'y naantok pa si Nini. <laughs> Huwag maggagala kung saan-saan, ha. Huwag magpapaabot ng gabi sa... Magpagupit na ang aking mahal ko. Kiss ikaw sa akin.
Sino alam po kasi isa pa ko, miss? Si Teo. Ah, hindi ko na nakikita.
<laughs> Ang buhok. Sama. Parang pugad ng lawin. <laughs>
Makikita ninyo si T. Malaki. Kaya kayo mag-aral mabuti po.
Mag-iingat kayo lagi dito, Nini, ha? Idro. Mag, ano lagi.
Lagay ng pressure.
<laughs> Alis na kami.
Ngayon po agad?
Oo. Parang ayaw ko pang umalis.
Magpaiwan ka na.
<laughs> Babalik na lang kami ng Papa ulit dito. Bibisi-bisita.
Na mga katapusan.
September, tas October, November. Ay, sige. Ito na, Bossing.
Ay, si Teo ang wala.
Maghanap na kaya kami dito ng Papa ng trabaho. Dito na rin kami titira. Kami po ay nabiyahe na. Sa van po kami sumakay. Kami po ay nag-stop over muna. Kami po ay kakain muna. Ganda naman po ng view dito. Wow. Dumating na po yung aming order. Mami. Ay. Mainit. Ah.
Lusin.
Nakasindihan natin siya. Against the light.
Dito na tayo.
Okay, thank you. Si Ate Melo, kasama pa.
Ay, nasa bahay po.
Ngayon, palo, pauwi na.
Opo.
Ano pong pangalan mo, kuya?
Ryan po, Ryan Valenzuela.
Ah, si Kuya Ryan. Ay, kayo po saan ngayon?
Pa Manila.
Ah, pa Manila po.
Para follow po ako sa inyo.
Ah, salamat po. Ah. Hello po. Ah.
Si Ate Nels. Nagulat.
<laughs> Hello po.
Ay.
<laughs> Ah, salamat po.
<laughs> Sa inyo.
Ah, thank you po.
Nasa Saudi ba? Abu Dhabi na pala. Oh, nakita ko dito. Oh, kamusta na?
Ah, <laughs> thank you po. Ah.
Ah, wala.
Opo, mahina, medyo mahina po ang signal.
Wala signal. Ay, nandito kami sa kainan. Ha? Shout out daw sa iyo.
Shout out po. <laughs> Shout out po sa inyo. Ay, against the light lang po.
Oo nga, ayun na.
Hindi po siya masyadong makita.
<laughs> Ayun.
Taga saan po siya?
Taga Nagcarlan. Pero nasa ano siya, Abu Dhabi. Oo, taga Nagcarlan.
Hello po. <laughs>
<laughs>
Salamat po. <laughs> Thank you po.
Sa susunod, sasamahan kita doon sa kanila. Pag-uwi mo.
Sige po.
<laughs>
Message lang po kayo.
Oo na na.
<laughs> Sige po.
Pag-uwi mo.
Kami po ay babiyahe na ulit eh. Ayan, thank you Lord. At nandito na po kami sa Infanta. Nasa bayan na po kami. Nantay lang po namin si Namilot at susunduin daw po kami. Eh, wala pa po. Ayan, thank you Lord. At nakauwi po kami ng safe. Nakarating na ng Infanta. Doon muna tayo ah. Mainit.
Sabihin mo ka muna ito.
Yan, thank you Lord. At nandito na po kami. Kami po ay sinundo ni Milot at saka po ni Bal. Si Bossing po ay nabili lang ng pagkain ng manok. Yan, thank you Lord. At kami po ay safe nang nakauwi. Mahal ko, namiss ko ang mahal ko. <laughs> Namiss ko ang mahal ko. Nakita bagong gising eh.
Mhm.
At
Kagigising lang po nung ikay tumawag na magpapasundo.
mahal ko. Mahalan ko po yan. <laughs> Namiss mo si Lula? Mahal? Ha? Namiss mo si Lula, mahal ko.
Nasaan ang lolo?
Huh?
Teo.
Ay, mahal na mahal ko po ito.
Sa van po pala kayo sumakay, mamahan eh.
Mahal na mahal ko po. Oh. Ayan po ang maglolo. Magkakalong na.
Teo!
<laughs>
Sino yan? Lolo? Ha?
Sino yun? Mahal ko? Ang lolo? Ha? Ang lolo? <laughs> Ay, sarap. <laughs>
May pasalubong naman pala.
Ayun ako. Buksan mo na.
Baka maano. Dandahan lang. Makainom.
Anong oras po kanina kayo umalis doon, mama?
Magnaneng.
9.
Mabilis lang din kami han eh.
Magbanay.
Saan po kayo dumaan?
Kami sa Ban,
Barila.
Marilaque.
Marilaque.
Oh, mabilis lang ang ano.
Ay kung kami sa bus sumakay, baka mamaya pa kami alas 4.
Mm. Tapos traffic han eh.
At alis ay mga alas 9 na eh.
Hindi, ang alis ng... Uy, baka mga alas 10 na. Alas 9, mag-alas 9 tayo umalis ay.
Matagal po pati sa bus at tigil ng tigil.
Mm.
Abay wala pa pati, naantay pa yung dadating.
Mag-aantay pa ng pasahero, tapos ay maraming hinto. May mga sasakay, may bababa.
Namit po pala ninyo sila Tita Kari han eh.
Mm.
Nagbigay ng mga biskwit kay Teo.
Kasi may nanonood din pala sa iyo, doon naman sa pagkain namin.
So,
Oh, gusto pa.
Yung pagkain namin sa Marilaque. Sa ano pa kala din?
Nakalimutan ko.
Uwi na ka na may tapos na mag-ispalto.
Saan nag-espalto?
Doon na.
Namiss mo, bebe? Ang lolo? Ha? Ay, sir! <laughs> Opo. Oh. Mm.
may mag-aalaga na uli kay Teo.
Nakuha ng yelo. <laughs> Siya nga, mahal ko. Ha?
Ata. Sasabihin naman, ata.
Ata na. Sasabihin na yan sa papay.
Gala.
Ata.
<laughs> Gala na naman.
Ata. <laughs> Hinahakit ang lolo. Sasabihin na ata. Hakitin na naman sa labas.
Mama yung mga basura, ibaba na pati.
Kami po ay nakauwi na. Thank you, Lord. Nandito na po kami. Kasama na po ulit namin si Teo. Mahalan ko. Nakauwi po kami ng safe. <laughs> Subuan mo daw si Lolo. Ah, subo. Uy, bait naman. Oh, wala na.
Sayang po wala kayo ng piyesta.
Isinubo mo na lahat. <laughs> Pagigil. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat.
Bye-bye na.
Bye-bye! <laughs> Bye-bye! Ah! Kiss muna! Flying kiss! Flying kiss muna! Mwah! <laughs> Mwah! Flying kiss! Mwah! Oh, Jesus, nagpa-flying kiss. Flying kiss kay Lolo. Mwah!